Come, I would like you to meet them.
Okay. Lisa? Excuse us.
Come here.
Tandaan mo yan.
Hi!
Hello.
Ah, Mister and Missus Escudero. You know, the governor?
Yes, yes, perfect.
Hi! Ikaw ba ang asawa ni Felix?
Ako nga po.
You're so pretty, ha? Is it true that you are a former employee ng company nila?
Totoo po yun.
You're so lucky pala.
Salamat.
Maswerte talaga yung babaeng yan. Nakabingwit na nga ng mayaman, hindi pa nakontento. Pati asawa ng iba, gustong sungkitin.
Thank you, Mister and Missus Escudero. I hope mabigay niyo sa akin yung suporta na ibinibigay niyo kapag inilipat na sa akin ni Amorcita ang pamamahala ng kumpanya. <laughs> Thank you. Governor Sebastian, Madam, can I talk to you privately outside?
Ay, yes.
Uh, sure. Amorcita, uh, excuse us.
Excuse us.
Nakikiusap ako sa'yo, Rebecca. Huwag kang manggulo dito.
At bakit hindi? Eh, ginugulo mo ang pagsasama namin mag-asawa.
I'm glad we're talking right now, Mister Rastro.
Felix na lang po.
Uh, well, Felix, uh, as you know, my son is running for mayor and I myself is running for re-election. Sana'y makaasa kami ng suporta mula sa inyong pamilya sa darating na kampanya.
Kung tungkol po sa politika ang gusto niyong pag-usapan, si Amorcita na lang po kausapin niyo. Dahil iba po ang pakay ko sa inyo.
Ah, if not politics, then what?
Ang anak niyo si Roberto. Pwede kong kausapin niyo siya para iwasan ang asawa ko si Melissa.
Huwag mo akong baligtarin. Alam mo na si Roberto ang nanggugulo sa amin ni Felix.
Rebecca, hindi kita isinama dito para mag-skandalo ka.
Sabi ko na nga ba eh, ayaw mo talaga akong isama dito dahil ayaw mong istorbohin ko kayo ni Melissa. Ayun na si Melissa! Halikan mo siya gaya ng ginawa mo dati. Pagtaksilan mo ko sa harapan ko, ha?
Rebecca, tama na.
Why would I stop? Eh, hindi pa ako tapos.
Nahiya ka? Eh, ang kapal niyang pagmumukha mo. Siguro, hindi nila alam kung anong klaseng babae ka, no?
Rebecca, tama na.
Hindi niyo ba kilala tong babaeng to? Sa lugar namin, kalat na kalat ang kalandian niya. Ayan. Kaya siya na-rape. At hindi pa siya nakontento. Nagpabuntis pa siya sa rapist niya.